Naniniwala si Senadora Risa Hontiveros na posibleng magkakamag-anak talaga sina Mayor Alice Guo at ang business partner ng kanilang pamilyang si Wen Yi Lin. Sinubukang hanapin ng News five ang bahay ng negosyante sa address niya sa Pampanga pero hindi raw siya kilala ng mga residente roon. Nasa frontline ng balitang yan si Reiniel Pawid.
Natunton ng News five ang bahay na ito sa Valenzuela City sa address na idineklara ni Bamban Mayor Alice Guo na lokasyon ng ilang negosyo ng kanilang pamilya, pero sarado at nakakandado ang gate. Nang ikutin ng News five ang establishmento, eksklusibong nakipag-usap ang isang lalaki na siya umanong totoong nagmamay-ari ng bahay. Itinanggi niyang kilala niya ang kontrobersyal na alkalde. Giit niya tatlong beses na ring nagpalit ng house numbering sa kanilang lugar.
Ikaklaro ko lang po, yung fifty-eight na pinupuntahan nyo is not the original fifty-eight, mm-hmm. Number fifty-eight. So, naka three times na kaming balit na palit ng number.
Hindi raw nila maiwasang mangamba sa pagkakadawit sa kontrobersiya.
Eh, siyempre natakot kami, baka mamaya marami nga pumunta, like, like what happened now, mm-hmm. Nandito kayo. So, sana ma-out of na ano na kami.
Hinanap din namin ang address ng business partner ng pamilya Guo na si Wen Yi Lin sa Barangay Dau, Mabalacat City, Pampanga.
Ah, sir, hindi pa po namin nahanap, sir.
Sige sir, ah, tanong-tanong pa kayo.
Si Wen Yi Lin ang Chinese national na pinaniniwalaan ni Senator Win Gatchalian na tunay na ina ni Mayor Guo. Pero hindi siya kilala ng mga residente roon.
Ay, wala rin. Wala rin mga Chinese rin na dito. Konti lang.
Pero yung itsura po na yon, yung nasa litrato?
Wala, wala man dito yun.
Pero si Senator Risa Hontiveros, lalong tumibay ang hinala na hindi lang business partner ng mga Guo si Wen Yi Lin. Base sa mga dokumentong nakuha niya mula sa Securities and Exchange Commission o S E C, lumabas na bukod sa Q J J Farm, may anim na kumpanya pa sina Guo. Sa pitong yan, consistent o hindi nawawala sa listahan ng mga may-ari si Wen Yi Lin, kasama ang alkalde, mga kapatid niyang sina Sheila at Shemen Liel Guo at amang si Jian Zhong Guo. Tingin tuloy ni Hontiveros, baka asawa talaga ng tatay ni Mayor Alice si Wen Yi Lin. Lalo't nakita sa travel records nila na halos dalawang daang beses na silang nag-abroad ng magkasama. Pero muling iginiit ng kampo ni Mayor Guo na Pinay ang kanyang ina at hindi si Wen Yi Lin.
Nung tinanong ko siya, wala, hindi rin niya ma-, ma- hindi rin niya ma-comment kung sino niya. Pero definitely hindi niya nanay yan.
Para magkaalaman na, dapat ipatawag na lang daw sa Senado si Wen Yi Lin. Handa rin daw humarap ang ama ni Mayor Alice kung ipatatawag ito ng mga senador. Palaisipan para sa marami ang totoong pagkatao ni Bamban Mayor Alice Guo. Dito sa farm na ito sa Barangay Virgen de los Remedios sa Bamban, Tarlac siya lumaki. Pero hindi ito pwedeng pasukin sa ngayon dahil sa biosecurity measures o nagkasakit umano ang mga hayop sa loob.
Sa mga bahay-bahay naman, puno pa rin ng mga nakasabit na tarpaulin sa mga gate. Nagpapakita ito ng suporta sa alkalde. Ayon sa mga residente, higit dalawang linggo na nilang hindi nakikita sa munisipyo ang alkalde mula nang pumutok ang isyu sa Pogo. Nagbabalita mula sa Frontline, Reiniel Pawid, News five.
Mga kapatid, Luchi Cruz Valdez po, maging maalam at may pakialam sa mga napapanahong balita sa bansa. Tumutok at mag-subscribe sa News five social media pages.